Mister Siopao. Ayan o, oh, di Langley. Madali lang pala sila ma ano dito kasi may bus stop rin. At uh, hello everyone, nandito tayo ngayon sa Langley de Siopao. Dito mismo sa Langley. At pipick up tayo ng sa Filipino style Siopao, ang kanilang pinakamasarap na bili. Dito lang sa Mister Siopao. Ayan o, oh, di Langley. Madali lang pala sila ma ano dito kasi may bus stop rin. At uh, napakasarap ng ano. Ayan, bye.
Hmm, ba, ba- baka, baka naka, na, na miss, ano niya kuya, nakalimutan siguro niya.
Ito. Yung siopao. Ayan, napakaganda dito sa Langley, you know, pag uh, mabili kayo dito, magala kayo dito sa may Langley, puntahan nyo ang uh, pinakamasarap na siopao, ang Langley de Siopao, at pinakamasarap na bili, ang uh, bili ni Mister Langley de Siopao.
Yung, yung, yung ano, yung, uh, yung Canada, ano na ba yun? Yung dito na, dito na ba order?
Napakasarap at kumpleto pala dito. Ayan, oh. Ang ganda ng tindahan nila, oh. Kaya, uh, nandito pa yung extension nila. Ah, may kainan nila, oh, siyempre. Di ba? Ito yung bago na sinasabi niya na may kainan. Ayan, dito sa Langley de Siopao. Mister Langley de Siopao, may kainan siya, oh. Ayan, oh. Pag uh, makagala kayo, gutumin kayo, punta lang kayo dito sa may uh, uh, Mister Langley, i- ano nyo lang sa G P S, Mister Langley de Siopao. Ayan, oh, kumpleto sila, may tindahan, may kainan, ayan, di ba? Tapos, uh, pipick upin natin yung lechon bili natin na on order. Yan ang napakaganda.
Yeah, hindi, hindi na charge yung ano kuya, hindi na ano niya.
At may mga siopao pala dito na binibinta.
Ah, yeah, baka na, baka na ano siya, nalito siguro siya.
Ayan o. May mga siopao.
Kasi, hmm, baka, hmm, baka na ano siya kuya.
Ayan o, Mister Siopao. Mayroon dyan, may pork. Ayan o, marami, marami. Tapos may ano pala dito. Uh, violet na siopao.
Ah, pasensya kuya, pasensya.
Di ba? May violet na siopao. Grabe. Ganda. Tapos, diba? Kompleto.
Ah,
May chicharon pala dito. Yan, di ba?
Kaya,
Pero ang pero ang sadya natin dito is itong sampung order na lechon bili. Ayan, oh, napakasarap nito. Dito lang sa Cebu Style Lam, uh, Lechon Bili by Mister Siopao. Ito ang sampu na pipick upin natin. Ayan, oh.
Yung laman.
Nine na belly, kuya.
Oo.
Ah, okay.
Yan oh, napakasarap nito oh.
Ayun, pinaano.
Mm, di ba? Sarap-sarap nito, nag-oil-oil pa oh. Lantakan na natin ito mamaya.
Ano
Yan, di ba? Oh.
Ano may ano?
Ang, ang lutong. Grabe ah. Grabe ito. Grabe yung siopaw, juicy masyado, napakasarap. Kaya ah, napakasarap ang lechon belly nitong uh, Langley de Siopao. Ano pa oh, so, uh, suka oh, maraming Bombay. Ayan oh, di ba? Napakasarap nito guys. Mamaya kakainin natin. Ah.
Ba, basta next year ba, pag magpautang ko ba sa kan?
Pohon, pohon. Thank you. Oh, yung camera ko. Ayan oh. Nadagdagan, nadagdagan na naman ang ating litson. Grabe, kailangan natin mag-deliver na.
At the light, turn left onto Glover Road.
Ah, continue, continue ang delivery. Continue. Grabe talaga itong mga Pilipino, oh. Ilang lechon belly yan? Sampo. Yan oh, tapos dalawang hole na naiwan. Yan, grabe. Woo!
Hi there, this is Andrew E. Kindly subscribe to Winjette T V sa kanyang YouTube channel, okay? Andrew E, boy.
Hey, Winjette T V, it's Kulas. I'm on Winjette T V. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette. <laughs> Take care.
Bye-bye.
Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.